Yo, what's up? Kusinero Maglulupa. So, sa mga nagtatanong, ano daw nangyari sa aking ads on Reels kasi nga nagkaroon tayo ng restriction. So, ito na nga ang nangyari sa akin kung bakit ba ako na-restrict sa ads on Reels sa overlay. So, yung in-upload ko nung nakaraan na sa Bolt Hall, na sa tapat ng bar ng Bolt Hall na nag-aaway. So, against community guidelines nga siya, no? Harassment nga yung naging violation natin. Kaya nabigyan tayo ng policy issue na restriction. So binura ko na nga siya. At saka isa pa, meron pa akong yung in-upload ko rin na yung sa mga bar naman. So wala naman siyang music, pero may nahagip siyang music. So ayun nga, na ano rin tayo doon, music copyright. So binura na rin natin yon. Nagkaroon din tayo doon ng issue. So syempre binura na rin natin yon. Pero ang masaklap doon, original content naman natin yon. So ganun pala talaga kahit original content mo. So nagkakaroon tayo ng restriction. So parang may nasisilip sila sa AI doon, no? So kailangan pag ganun, delete na agad natin. So yun, dinelete ko na nga. Waiting na lang tayo. Tapos ginawa ko, nag-report submit na rin ako para sa ads on Reels ko na maibalik. Pero hindi natin alam kung kailan babalik. Based sa napanood kong tutorial, mga 3 to 4 days siguro yun antayin. So depende siguro yun sa violation, sa community guidelines na nakuha natin. So medyo mabigat-bigat kasi yun. So harassment nga. So bawal na bawal talaga dito kay Facebook yung mga ganong upload, ng mga ganong video. So kayo sa mga ano nyo, sa mga account nyo, kung meron kayong mga upload na parang mga ganun, mga harassment, so bawal yon. So i-delete nyo na habang hindi pa huli ang lahat. So sa akin nga, yan, nangyari nga sa akin. So nawalan ako ng ads on Reels, pero hindi naman ako na nalulungkot kasi babalik naman siya. So binura ko na nga siya. Binura ko na yung mga pwedeng burahin. So nagdagdag pa ako ng mga binura. So ang mga siguro binura ko, mahigit 10 na. Binura ko na rin yung mga remixing ko, binura ko na din yung mga video na kinuha ko na may nag-overlay ako ng video, binura ko na din para sure. So ganun ang gawin nyo bago kayo mag-file <clears throat> ng mag-submit kay Meta.
Gawin nyo muna is linisin nyo muna yung mga account nyo na make it sure na wala na silang masisilip na magiging violate ng ating mga video. So ganun ang ginawa ko. So waiting na lang tayo doon kung ilang days ba yun, pero babalik naman daw yun. So binasa ko rin naman yung mga community guidelines. So babalik naman siya, hindi naman siya permanently na mawawala kasi na-delete naman natin agad. So ayun lang, kusinerong maglulupa. Magandang hapon sa lahat.